Okay, so good evening, sir. Uh, ako po si Dindo Vicente, the chairman of the B B O C ng San Jose. Okay, so based on the garnered votes, votes that you had, uh, that we concluded, you earned four hundred seventy-four votes po uh, for the seventh place. So okay, we have to break the tie. So we have to do the tossing of coin. Uh, sir, kayo po si
D J Winyo.
Sir D J Winyo and Sir Monching Bernardo.
Monching Bernardo.
So, uh, usually ito po yung ginagawa po natin. So, sino po ang head at sino po ang tail?
Sige, ako na yung head.
Kayo po ang head. So, Sir Winyo is for the tail. So, for sportsmanship, siguro kamay po muna. So, ibig sabihin talagang tinanggap nila, nandito yung faith nila <laughs> sa twenty pesos. Sir, head and sir, tail. Yeah.
Ayan, ang nanalo po ay si Sir. Ayan, Sir Officer.
Okay. So, for the seventh place, uh, Sir Bernardo, uh, ano po niyo, sir?
Ramon, Ramon Bernardo.
Uh, Sir Ramon Bernardo.
Thank you, thank you, thank you, sir.
Ayan. Ayan sir, matanong po muna namin kayo bago si sir, no?
So, thank
First time po ba nangyari to sa inyo?
Sige, sige.
Yes, uh, actually, sa akin, it's my first time.
So anong pakiramdam, sir?
<laughs> Sa, nag actually, nagsusulat pa lang ko. Hindi ko alam kung paano <laughs> ko siya gagawin. Um, first time ko siya talaga. And, um, ayun, uh, lahat excited.
Yan naman yung legal way kasi eh.
<laughs> Opo, this is the legal way. And nakakatuwa dahil silang dalawa, uh, li, uh, tawag, parang sports naman, they, uh, they accepted it. So, okay naman. So, walang ten, wala rin tension, although <laughs> kinakabahan din.
four hundred seventy-four ng votes.
Opo, four hundred seventy-four.
Ayan, sige. Si sir ay, kayo po, ano po pangalan niyo?
Ah, Ramon Bernardo.
Oo, sir, unang-una, congratulations.
Thank you, thank you.
Ayan.
Oh, thank you po.
So, ano po ang pakiramdam una nung narinig nyo na magiging ganon yung
Ah, medyo kaba ng konti, may kaba tayo, no?
resolution?
Siyempre, natural lang sa isang kandidato yon na may kaba tayo ng konti. Lalo na kung hindi pa tayo napoproklama, no? Yun lang ang ano.
Ngayon po, kamusta naman?
Okay na, masayang masaya ako. <laughs> Ma, ma, makakapagsilbi na ako ng, ng, ng may autoridad, no?
Kayo po ba ay magkagrupo?
Ah, hindi po. Ah, ibang grupo po yung pinanggalingan ko, pero pero ang barangay kasi namin napakaliit lang eh, kaya, kaya halos magkakakilala kami.
Ayan.
Ah,
So, sir, ano masasabi nyo dito sa very unforgettable experience na ito?
ah, mag, ah, wag sanang ano, wag sanang magkakaroon ng ano ng lalo na dito sa botohan, ano, dapat tanggapin natin kung ano yung kung ano yung na, ah, na, na, nakamit natin.
At the same time, ah, dapat lawakan natin ang isip. Ano? Sa akin man mangyari na ako yung matalo, ganun din ang gagawin ko.
Siguro sir, ano, baka maging friends na kayo, ano message nyo dun sa ka-toss coin nyo?
Ah, ah, ano naman, alam mo, yung, yung mother niya saka ako magkaibigan eh. No, is- kasi isang, kaya wala kaming ano, wala kaming masamang tinapay na pinagsamahan. Siyempre, nagkaroon lang kami ng differences doon sa paniniwala namin. Yun lang. Oo.
Ayan, maraming salamat and congratulations po.
Thank you, ma'am. Thank you. Thank you. Ramon, uh, Bernardo. Thank you, thank you.
Ayan, so mga ka-vlog ng Pasig, mga kapwa Pasigueño, very kakaiba yung nangyari ngayong gabi, no? Ah, ngayon lang rin tayo nakasaksi ng gano'n na nagkaroon ng toss coin sa bilang na four hundred seventy-four votes. Ang ah, dalawang kagawad na naglalaban sa pwestong ah, seven, ah, number seven, no? Ah, dito nga sa Barangay San Jose, no? At ang nanalo nga ay si Sir ah, Ramon Bernardo. Ayan, so ano yun, sa ganong sa ganong kadaling ah, resolusyon, no, ay talagang ma maitatala ang kapalaran mo kung ikaw ay magiging public servant o hindi, no. Pero yun naman ang legal way na ginagawa ng COMELEC talaga, no. So, ayan, no, nandito tayo ngayon sa may ah, Pasig Elementary School para nga sa ano sa proclamation rin ng mga mananalo, ah, ng mga nanalo, ah, to officiate yung kanilang ah, pagkapanalo, no. So andito yung mga taga-barangay San Jose, Santo Tomas, Kapasigan, San Nicolas at Barangay Malinaw. So yun naman muna, yun naman po muna ang latest dito sa Pasig Elementary School at nagkaroon nga ng toss coin at may nanalo. Ayan, so maraming maraming salamat sa pagtutok mga kablog ng Pasig.